Guys, good morning. Ito ang pinakamahirap na paghahanda, pag-iimpake. Masakit sa ulo. <laughs> Hindi ko alam anong dadalhin kong damit, kaya paplantsahin ko na lang lahat bago ko mamili kung anong isusuot ko, guys. Napakaarte ko kasi mag-travel. Gusto ko marami akong damit, bihis ng bihis. Kaya ito, paplantsahin ko na. Mag-iimpake na ako. Ay, di ko alam kasi anong dadalhin kong damit eh. So, 3 days sa Bohol, 3 days sa Cebu. Mauuna muna, bababa po ako sa Cebu. Kasi hindi ako marunong sa Bohol eh. Kaya eto, bukas na po yung flight ko. Mamaya madaling araw, nasa airport na ako. Ito po ang pinakamahirap <laughs> sa akin, yung pag-iimpake. Hindi ko na ready <laughs> ilang araw. Kasi busy ako. Matagal kasi ako hindi nag-travel. Ito, naninibago na naman ako. Solo ko po pala yung travel na to. So, makikijoin lang ako sa Bohol. Pero yung first day, sa Danao ako. Private tour po yun. So, solo ko siya. Second day po, joiners. Makikijoiners ako sa, ano, countryside tour ba yun? Hindi ko alam kung anong araw ko po gagawin yung parasailing. Gusto ko maranasan yung parasailing para bago ako tumanda, meron akong ipagmamalaki sa mga apo ko na nakalipad ako sa taas. <laughs> Ang hirap, ang hirap mag-impake. Hindi ko alam. Hindi ko alam anong dadalhin ko. Sukat ako ng sukat. Sandali lang po. Habang nag-iimpake po ako at namamalansya, may kasama akong timbangan. <laughs> Para makita ko po kung ilang kilo yung dadalhin ko kasi ayoko na lumampas eh. Pabalik lang ako, may baggage na check-in, 20 kilos. Pero papunta, wala pa akong ganun, ano, 7 kilo lang. So, niready ko na yung timbangan ko. Ay, naku, napakahirap po talagang mag-travel. Ito na yung pinakamahirap na gagawin ko. So, namamalansya pa lang po ako ng mga susuotin ko at mga OOTD ko. Hindi ko na ready ng ilang araw eh ako ba? Masyadong excited. Wala akong nagawa.
Ngayon ko pa lang po nire-ready yung pag-iimpake ko. Di ko alam kung matatapos ko kaagad to. <laughs> Kasi mamamalengke pa po ako ng paninda ko sa ilang araw. Pag alis, kailangan mayroon akong paninda kahit konti. Yung mga nangungutang, walang uutangin. <laughs> Yun lang ang pag-asa ko, yung mga nangungutang. Yung iba kasi hindi naman bumibili sa akin eh. Pag may pera, doon sila bibili sa labas. Pag walang pera, dito sila mangungutang. Nakakatuwa, no? Ang kapal ng pagmumukha. <laughs> Pero mababawasan na rin. Ayan po, namamalansya pa lang akong kasalukuyan habang nag-iimpake. Tapos pipiliin ko na lang kung ano yung susuotin at anong dadalhin ko. Di ko alam. Ay, excited ako masyado, sobra. Di ko po makakasama yung mister ko kasi nagtatrabaho siya tsaka walang magtatao dito sa bahay namin. Kailangan may naiiwan. Lalo na bukas, it's a big day for me. Kakatuwa, no? <laughs> Tagal-tagal kong din nag-travel. Nanibago ako. Ilang taon po ako nakakulong, nasa bahay lang ako, hindi ako namamasyal. So ngayon, this is it. Matagal ko itong pinagdaan. <laughs> 5 years. <laughs> 5 years po akong di nag-travel. Ngayon, mag-uumpisa na akong magta-travel kasi kailangan ma-enjoy natin yung life natin habang malakas pang mga tuhod. Kasi pag masakit na yung mga tuhod at nagkakaedad na, hindi na tayo makakapag-travel, di ba? So ngayon, sasamantalahin natin habang malakas pa yung katawan natin at ang pakiramdam natin ay feeling young baga. <laughs> Ay, sana matapos ako kagad. Ang dami ko pa pong gagawin. Wala pa akong naiimpake, paalis na ako. Hirap kasi mag-impake eh. So, i-update ko po kayo mamaya kapag may natapos na ako. Break muna, break. <laughs> Kailangan sa mga OOTD, practical ka. Kailangan ganito, lightweight lang. Para marami kang maging mailagay sa maleta. Kasi kung mabibigat na Tela yung bibilhin mo, wala kang malalagay sa maleta, konti lang. Eh, ako pa naman magastos ako sa damit. Yan, lightweight lang po lahat ang binili ko. Yan, mga ukay-ukay lang po to, tig 20, 50. So, hindi po ako namimili ng mahal kasi isang suotan lang eh. Yan, mga OOTD ko po, tig 50. Yan, mga skirt ko po, mumurahin din, 50. Ginawa ko po to, binili ko siya sa halagang 50 pesos, nakagawa po ako ng palda. So, kung bibili ka po kasi ng palda, mahal. So, practical lang. Yan, ang mga OOTD ko. So, yun nga po, puro mga lightweight yung mga pinamili ko. Di po ako namimili ng mahal na damit <laughs> kasi wala akong pambili eh. Pan-travel nga lang, mahal-mahal na. Yan, puro lightweight po. Sa mga pants, puro lightweight din po siya. Para po hindi tayo ma-over. So, 7 kilos lang po kasi yung allowed sa hand carry. So, ayan po ang mga dadalhin ko. Sobrang <laughs> dami. Di ko po alam kung paano ko pagkakasyahin yan. Yan. Tsaka po isang bag na malaki. Ay, super excited! <laughs> After 5 years, makakagala na naman ako. So, kagigising ko lang po. Hindi pa ako naghihilamos pero naka-lipstick na ako. <laughs> Nagkwintas pa ako ng perlas. <laughs> Feel ko lang maging donya sa araw na to. Kasi nag-iimpake nga po ako. So, abangan nyo na lang po yung susunod na kabanata sa aking paglalakbay. Solo ko nga po pala yung travel ngayon kasi wala po akong makakasama. Mas gusto ko po kasi yung solo na naka-private kaysa yung marami kang kasama, ang daming ek-ek, ang daming kaetsusan, oras na ng pag-alis, nag-aantay ka pa rin. Pero pag solo mo, maaga pa lang, paalis ka na ng bahay, di ba? Maaga kasi ako bukas sa airport kasi ayokong ma-late. So, hanggang dito na lang po yung aking isi-share muna sa inyo. Kapag tapos na po ako mag-impake, doon ko po ipapakita yung kabuuan ng aking pag-iimpake. Napakahirap po talagang mag-impake. <laughs> Gusto ko lahat ng damit dadalhin ko. Gusto ko oras-oras nagbibihis ako. So, yung lipstick ko po pala nabili ko sa TikTok kay Madam. Nakalimutan ko yung pangalan. Search ko ulit kung ano yung pangalan niya. Napakaganda, oh. Para siyang ano. <laughs> O sige po, maraming salamat. Sana panoorin niyo po yung YouTube channel ko. Tsaka po mag-subscribe kayo. Please subscribe and share. Marami pong salamat.